DIY Motoblog.
So good day mga ka-DIY, no? Meron tayong nakontratang bahay, no? Home improvement. So ayan, dalawang palapag siya. So ayan yung itsura niya sa loob. Ayan. Then bali ang inuna namin, bali dito na namin itong dirty kitchen, lilipat sa likod. So ayan, kahapon asintahan namin yan, ngayon pinaplasteran namin. So bali itong existing na kusina na yun, titibagin yan. Yan. Then doon namin ililipat sa tinutuntungan ng aking mason yung dirty kitchen. Ayan, bukas naman ang gagawin namin ay magro-roof framing dyan sa portion na yan. So bali pinauna ko muna yung plastering, then bukas ay yung roof framing. So bali yan, dyan sa portion na yan ilalagay yung dirty kitchen. So bali naka L-type siya. So ayan. So natapos na natin yung plastering. Ayan, yan natin lalagay yung naka L-type na dirty kitchen. So yun, bali tinanggal natin yung ano rito, yung cover ng manhole. Yan, tatakbo yan dito sa kabila. Ito dati abang din to para sa downspout. So yan, tatakbo yan papunta dun sa labas. Then yung maliit na butas na yun, yun yung floor drain. Yan, lilipat dito papunta sa kabilang catch basin, no.